Ayan mga idol, bago natin ipagpatuloy ang ating mga video, papasukin muna natin ang ating malupitang intro. Intro, pasok! Ayan mga idol, bali nakapagtapos naman tayo ng isang project. Ayan mga idol. Dito yan sa Robinson Antipolo mga idol. Pagkatapos natin ito, pupunta naman tayo ng Robinson Magnolia. Ito pa rin yung gagawin natin, no? Ganito pa rin siya mga idol. Ayan. Bali ang oras ngayon mga idol, ay ano na, mag alas 2 na ng madaling araw. Ayan siya mga idol. Ayan. Dito to sa ano mga idol, sa Antipolo. Robinson Antipolo yung setup natin mga idol. Ayan. Ayan, maraming salamat mga idol at magandang araw sa ating lahat mga idol. Bye bye na mga idol.